Kahit barya lang ate, dagdag pambiling gamot.
Ang sakit mo, kuya.
Madami na po. Tsaka bilang na rin ng ano ko kasi stage 5 na yung kidney ano ko eh, CKD. Iniwan ako mga anak ko eh.
Ay, ganon?
Isipin mo ate, ni sa hinagap, hindi ko inisip na mamamalimos. OFW ako.
Talaga?
Napagtapos ko sila ng pag-aaral. Nung na-medical terminate ako, pinabayaan na rin nila.
Oo.
Ako mag-isa ngayon namumuhay. Iniwan nila ako doon sa barong-barong doon sa Bautista.
Saan kayo umuwi?
For 4 consecutive years na hindi nila ako sinilip. Samantalang noon, taon-taon, isipin mo dapat nagpapahinga na ako. Pero namamalimos ako.
Dati, saan ho kayo dati?
Ha?
Saan ho kayo dati nagwo-work?
Sa Saudi po, oo, tingnan mo ang katawan ko dati.
Ah, sa Saudi po kayo?
Ito na lang ang natitira sa gamit ko na hindi ko pwedeng ibenta kahit gipit na gipit ako. Ngayon, para ako nakalutang kasi napakataas ng blood sugar ko. Wala na sa center kaya mamalimos ako pa. Ang mahal pa naman ng ano.
Ilan taon na ho kayo namamalimos?
Bali ano, nung iniwan nila ako 2002.
2002, edi ilang years na ho? Di 22.
Tingnan mo. Ano, sa private sila.
Sila ho yan? Anak niyo ho yan?
Ito yung panganay ko. Ito, asawa ko po ito.
Picture natin, kuya. Tingin.
Wala, walang kwenta. Hindi sila naawa sa akin.
Di kayo hinahanap?
Iniwan nga ako eh. Isipin ng tulong sa kanila.
Sabi, ganun.
Nalimutan ko na sila.
Saan ko yung umuwi?
Oh, tingnan mo ating katawan ko. 4 years ago, nung nasa Saudi ako.
Ah, sandali ho.
Pinabayaan nila ako. Kahit isang bote ng insulin na hindi ako nabilhan.
Oo. Ayan ho kayo.
Wala silang mga utang na loob. Magaling lang sila pagka ang pangyayari pabor sa kanila.
Saan ho kayo dyan? Itong nakaitim.
Ito na, oh, itong Na ano. Eh, kaya naman din ako nagkasakit dahil sa kanila, sa Saudi. O overtime ako, matutulog ako alas 3 ng madaling araw, alas 2, para makapagpadala. Kapapadala ko pa lang ng katapusan. Alas 5, magte-text na naman. Pag sinabing sa eskwela, gagawa ko ng paraan, hindi pwedeng hindi.
Anong trabaho niyo ho dyan?
Trailer driver po ako. Tingnan mo.
Trailer driver po kayo?
Nung nakaraan, medyo lumakas na ako. Yung humihingi lang ako ng pang-renew ng lisensya para ako maka-apply uli. Wala. Wala. Naging sila.
Gusto niyo umupo dito, Tay? Gusto niyo, upo kayo dito sa harapan. Saglit ha.
Hindi sila ano.
Saglit lang po, Tay ha.
Wala silang utang na loob. Wala silang malasakit. Aray.
Anong pangalan niyo, Tay?
Joseph Chua.
Joseph Chua. Ilang taon mo kayo nag-Saudi?
Bali, no, matagal na po kasi. Galing din ako ng Libya noon. Lahat ng mga ano, parang ginamit lang nila ako. Ay, hindi nila alam mo sa Saudi.
Ilan?
Oh. Halos, ano to, ICU.
Na ICU
Nung, oo, nung nag-collapse na ako dahil nagmamaneho ako. Parang nakalutang yung trailer.
Ano? Nakaluta. Ah, nagmamaneho kayo.
Oo, iba na yung, ano, tama lang po nung nag-collapse ako, mga ano, mga Pilipino yung mga tingnan mo.
Mhm.
Idihan nung maliit pa siya. Ito yung anak ko nung maliit pa siya, elementary pa lang.
Ano, elementary lang ho yan.
Noon, graduate na ng college siya.
Oho, no. Ganyan ho, college na.
Oo, nakatapos.
Nakatapos na ho. Ano ho natapos niya?
Bali, gusto niya sana, chemical engineer, eh medyo mabigat, hindi ko kaya. Nag-shift muna siya ng food technology, nakagraduate siya, may trabaho na siya ngayon.
Mhm. 2002 pa po kayo iniwan?
Hindi ko na, hindi, oo, 2002.
2002.
Alam mo,
Tapos,
tignan mo nung maliit pa sila yung asawa ko, maliit pa si Dian, ngayon malaki na siya. Yan, ano, sinikap ko silang itaguyod. Ayan, dyan sa Saudi, ito, hindi alam ng mga tao doon, ito na namamalimos lang ako.
ang
Kasi nasabi ko na pinadadala ko ng kalakote. Totoo naman, tinutulungan nila ako kaya lang 1,000 isang buwan. 30 pesos isang araw, paano ako mabubuhay?
30 pesos isang araw.
Paano ako mabubuhay? Eh, may maintenance ako.
Hindi yung,
May ano ako.
Wala silang utang na loob.
Hindi ho kayo kinuha ng anak nyo. Wala talaga.
Pinabayaan lang ako eh. Hindi nga ako masilip dun sa bahay. Ilang utang.
Ibig sabihin ho, wala ho talagang kasama dyan.
Ako lang tsaka si Jack yung aso ko.
Yung aso ho.
Oo.
Tapos paano po yung pagkain nyo?
Namamalimos nga ako.
Bumibili lang ho kayo lutong ulam.
At bibili na lang ako ng lutong kanin. Minsan may mga nagbibigay dyan. Mga kanina, maghapon kasi ako walang kain ngayon. Halos magkukulaps na ako. Nakiusap ako dun sa parisan. Binigyan naman ako ng kanin at saka sabaw. Kaya medyo gumanda yung pakiramdam ko ngayon.
Maganda ho parang bali ho, nag-ano kayo, ang tawag nyo na yung nagme-maintenance kayo sa kidney nyo.
Nagme-maintenance ko. O tapos yung blood sugar,
Blood sugar nyo rin ho.
yung diabetic ako.
Wala ho kayong ano, pensyon na nakuha.
Bata pa ako, 56 lang ako eh.
Ah, 56 kayo. Pero po, nung nasa Saudi kayo, may SS kayo.
Na sa Saudi. O yun nga po masakit. Na hindi doon sa karamihan sa mga abroad ko, na hindi man lang nagawang ihulog pala ng asawa ko yung mga ano.
Ano yun?
Samantalang sinasabi ko hulugan.
Ayun, wala hong nakuha.
Wala. Kaya masakit to ang kalooban ko. Hindi na, wala na akong iiyak. Samantala sa Saudi, taon-taon pag uuwi ko, meron silang mga alahas para hindi, taon-taon bago cellphone nila.
May dala hong alahas.
Pero ako ngayon, eto doon sa private pa, sa ama yan.
Sa ama ho yan.
O,
Ilan ho yung anak nyo?
tatlo, dalawang lalaki ito, anak.
Dalawang lalaki lang ho.
Oh, ito kasi anak ng asawa ko sa ibang lalaki.
Tapos tinanggap niya ho. Ang bait niya naman.
Oo, tinanggap ko. Hindi ko siya pinakulong.
Hindi niya pinakulong.
Hindi, oo,
Bali, ilang taon ho kayo nung na-stop sa pag, ano, oh,
sa trabaho. Ito po, nung umuwi ako dito, ano, December 7, 2019, dahil na medical terminate po ako gawa ng karamdaman ko.
2019, hindi, 2019 po is na-terminate kayo.
Oh, umuwi ako December 7.
Umuwi. December 7, 2019.
Ah, hindi, 2020 na yun.
At 2020, tama, 2020 po.
Ay, yung pumutok yung bulkan, di ba? Oh, alam mo yun. Oh,
Nung 2020. Tapos,
ako pa lahat ang umano dahil dumating COVID, di ba? 2 taon. Ako pa lahat umuwi sila, wala silang ginawa.
Tapos yung anak niyo, iniwan kayo 2022.
Nung diga-graduate, no, nilihim nga sa akin natin, graduation, di ako kasali.
Bakit?
Di ko po yun nagpa...
May nagawa po ba kayo sa tingin niyo?
Wala, inisip ko lang, wala. Hindi nga inisip ko, gusto ko silang, ano nagawa ko, na lumaki sila na hindi ko sila sinaktan, eh, walang ano.
May
Tingnan mo ate,
gout na po kayo.
kahit isang boteng insulin, hindi nila ako mabilahan. Na hindi na sila nagpakita sa akin.
Kahit na isang kilong bigas doon, bumaba man lang doon, tingnan ako kung meron.
2019 po kayo umuwi.
Oh,
Tapos, nung iniwan na po kayo ng anak nyo, 20 ano po?
2022 sila, nag-graduate sila, oo yun.
2022. Ah, ditong 2022 lang po. Ibig sabihin, 3 years, almost magti 3 years na ho kayo namamalimos din.
Oo, oo, namamalimos ako. Oo, kasi hindi pwedeng hindi ako mamalimos.
Ano ho pangalan ng anak nyo?
Ano, Mark Joseph Chua.
Mark Joseph Chua at saka Caleb Chua.
Hanapin mo siya sa oh, Caleb Chua.
May lahi po kayong in-check, Chua?
Mm. Wala po, ano po, hindi ko alam.
Wala po. Caleb Chua at saka ano.
Payag nga ako, Chihuahua na lang apelyido ko eh.
Asan po yung ano, picture ni ano, ng anak nyong ano, lalaki, babae, opo.
Nino? So ngayon, lala.
Ay, yung pareho pong lalaki, no?
Oo, wala po ngayon kasi nung maliliit pala, hindi na sila nagpakita eh.
Asan po yung picture niya? Picture na lang po nila.
Hindi may mga picture ako sa bahay yung ano, ito si Jihan oh.
Sana dalawin kayo at suportahan ng gamot.
Ito si Jihan nung maliit pa siya.
Yung babae po yan.
Anak ko, malaki na siya. Ayan.
Ayan po. Tapos yung isa po, ayan po yung anak ng asawa nyo.
Tingnan mo ate ah. Wala na.
Hindi niyo na may message siya? Wala ho.
Nakablock ako lahat.
Naka-block po kayo.
Kahit contact, wala ako. Isipin mo ate.
Yung anak niyo po ulit, yung anak niyo pong lalaki.
Wala ko lalaki. Wala na ritong ano, litrato. Teka, ito yung mga kaibigan ko pastor sa Saudi na tumulong sa akin nung panahon ng COVID. Teka, anak ko lalaki. Ito lang po nung ano pa siya. Pero yung sa ngayon, wala.
Nung ano.
Dati meron ako.
Pero alam niya ho yung kung saan ang bahay niyo.
Oo naman.
Ano po, James Chua?
Joseph.
Ah, Joseph Chua po.
Opo, ito yung biyanang ko, tsaka yung anak, yung bunso.
Tsaka sino po yung isa?
Ito si
Joseph Chua at tsaka
yung panganay ko, Mark Joseph Chua.
Mark Joseph. Mark Joseph Chua.
Joseph Chua.
Yung isa po, Caleb?
Caleb. Oh, Caleb. C-A-L-E-B.
Caleb.
L-E-B. E.
Caleb Chua. Kayo po ay si...
Joseph Chua. Tingnan mo.
Hindi.
Ako po.
Mark Joseph po yung tapos kayo Joseph po.
Yung anak kong panganay. Oo, Joseph Chua. Oh, yung 7-year-old si Dia.
Ngayon hindi.
Pinagparte ko siya, inanda ko siya.
Ngayon no, hindi na ho kayo naaalala.
Binigay, wala na, hindi na ano kasi, wala na, hindi na ano eh.
Wala akong text, walang tawag, aso lang.
Kinikontak nga wala ako eh. Nung inatake ako dun sa lugar namin, ang blood sugar ko ay umaabot ng 900.
Ano po sakit nyo ngayon? Stage 3.
Minsan nag-i-insulin na ako eh ngayon.
Nag-i-insulin na ho kayo.
Wala na, wala akong insulin kaya para ako nakalutang.
Ah, pag wala akong insulin.
Oo, tapos pag bumaba naman nag-shutdown, nagkukulabs na lang ako eh.
Hindi ho kayo humihingi ng gamot sa ano, sa Daska po.
Sa Daska, wala, hindi ka naman bibigyan doon ng ano, papacheck up ka, oo, tapos butante ako dito sa kanila.
Opo. Pag di ho kayo botante, pag di kayo botante. Kaso hanggang,
Kaya lang, di sitahan ka, di ba? Di kung wala, di pupunta ka sa center sa bayan.
sa center po.
Wala naman yung gamot doon dahil hindi naman basta gamot. Meron din mga sakit sa ulo, sa sipon, yun lang.
Sakit sa sipon, yung mga common lang po.
Pero yung gamot na ano, wala, bibilin mo sa ano, buti.
Wala po.
Ito tulad nitong gabapentin. Meron na akong ano, peripheral neuropathy dahil sira na yung nerve ko dahil sa taas ng blood sugar. Pag halimbawa kita ako, galit ang ano niyan, mga yan.
Bakit ga?
Yung
Gusto niyong makita anak niyo?
gusto ko, ay sino ba namang tatay ang ano?
Kahit
Ako ayaw na rin nila ako makita. Pero mga may matino pag-iisip nila, sana man lang naisip nila kung ayaw nila ako makita. Ako gusto ko sila makita.
gusto niyo makita.
Gusto ko sila mayakap, gusto ko sila, hindi nga ako nakatikim sa kanila na samahan ako magpa-check up, kaya mayakap sila, hapusin yung likod, di wala silang pakialam. Kahit, alam mo, susulpot lang sila doon sa bahay, titingnan ako. Patay na ako dahil yun ang gusto nila.
Ano ho, ang problema ho kasi hindi kayo nakapag-ipon ng para sa sarili niyo, no?
Oo, eh kasi naman, sino ba naman mag-iisip?
Yun nga ho, kasi sobrang pagmamahal. Ako.
Pamilya ko eh. Mag-iisip pa ba ako ng iba?
Mm.
Nadala ako dun sa kaibigan namin.
Bakit naman sa tingin niyo po, hindi naman kayo sa tingin ko, hindi kayo alagain eh.
Hindi po.
Hindi kayo alaga.
Ngayon lang ako
Pero hindi nakakalakad po kayo, di ba?
na oo, ayaw nila ng liabilities.
Nakakalakad kayo.
Pag sila na, gusto nila puro lang sa kanila kabig sila. Gusto nila lahat ng bagay at pangyayari ay pabor sa kanila. Ayun, gusto nila yun.
Ang hirap po ng sitwasyon, no?
Oo.
Na ano, pagkatapos po ng pag-aral, hindi naman sa panunumbat, sana yung matumbasan yung pagmamahal nyo.
Tapos ito. Kung marunong ka man lang, hindi ko naman sinabing alagaan niyo ko ito. Tumano man lang kayo ng utang na loob. O, di kayo pupunta, di kayo nagbibigay ng pera. Walang pera, walang problema. Silipin niyo man lang ako.
Mm.
Makumusta man. Kumusta ka na tayo, buti pa.
Kung buhay ka pa.
Papatawag sa akin kung buhay. Pero wala. Sa Saudi nga ako, kahit isang tawag, eh, hindi ako nakatikim sa kanila. Kahit kumusta na, kumusta ka na ba?
Pero nung nagtatrabaho po kayo, panay tawag po yung mga anak nyo.
Sino? Hindi rin. Tetext lang pag ano, pag tatawag.
Hindi rin.
Tetext lang pag malapit ng sahod.
Pag may sweldo na ho.
Oh, pero pag ano, hindi ako na, kumusta na, kumusta ka na. Magkano lang noon, 50 pesos lang, matatawagan niyo na ako, marinig ko lang boses niyo, pero hindi nila ginawa.
Bakit?
Ewan
Sa bagay, may mga ano po talagang anak na gano'n.
kaya,
Ah, ako po, ano, Kuya Joseph, asawa ko po is stroke din. Kaya na ano ko kayo.
alam mo ate, mapalad na asawa mo dahil di mo siya iniiwan, lagi ka nakasama.
Nararamdaman ko ho kasi yung feeling nyo eh.
Ang sakit to. Tsaka hindi yun. Gaano kasakit ate. Ginawa ko. Pero andun pa rin ako. Alam mo ngayon, 4 na buwan na siya hindi nagpapakita sa akin. Dati pagka yung ano ko, yung support ko, nahatid niya sa bahay. Ngayon hindi. Binibigay na lang doon sa kinakabitan ko ng kuryente at tubig. Pagka hindi siya nagpapakita.
Mm.
May nila naisip. Asawa ko lang tingnan mo.
Mhm.
Siya naman na naisip niya nung isa sa ano noon na yun na po sila kailangan kung ayaw nila.
Naanuhan po. Ay, opo, kung sakali po eh, kayo mag-alala, babalitaan ko kayo, add ko po kayo sa friend. Saglit lang tayo ha. <laughs> Ito po asawa ko, ano rin yan, stroke din yan. <laughs> Ayan, stroke po si asawa. Yung half po is, ano na po. <laughs> Ano tayo eh, tay, is Grab driver ako tay. Grab, nagagrab ako.
Ay, gano'n.
Ako na ho,
Ito yung pinasok mo, itong kotse mo na to.
ako na ho nagbubuhay sa ano ko, sa pamilya ko.
Mula nung na ano yung asawa mo.
Na-stroke ako na po hanggang ngayon. May maliit akong anak ko nung na-stroke si husband. 1 month, 4 months pa lang yung anak kong bunso na-stroke siya. Kaya ako na po yung nag-ano.
Eh, mabuti po kayo.
Kaya,
Meron kayong, alam mo ako, kung binigyan lang nila ako ng pang-renew ng lisensya noon, mga 1 year ago, eh, lumakas ng katawan ko sinikat. Pero wala maasal ako.
sinikat oo.
Pero nung ikinasal yung kapatid ng asawa ko, doon nila binuhos yung ano nila. Tulong, yung pera nila, yung ano.
Yung ano, tulong nila. Pero kayo hindi ho.
Oh, wala.
Saglit lang tayo.
Ate, lalabas na po ako.
Saglit lang tay.
Kailangan ko pang mamalim
Ah, dagdag lang ko tay ha. Saglit lang ha.
para makabili ako ng gamot. Isang piraso na lang itong gamot ko. Talagang nahirapan ako.
O tay. May ano, idagdag nyo na lang to tay ha.
Maraming salamat.
Tapos si natin tong tinapay. Saglit po. Ito po, <laughs> para po sa mother ko at father. Siyempre po, bibigyan ko rin po kayo.
Dalan nyo na lang sa makakabili naman ako kung tinapay lang.
Hindi po. Hindi po. Ano po to, bigay po to ng pagmamahal ko sa inyo na hindi nanggaling doon, talagang bibigyan ko po kayo ng <laughs> ano ho to.
Maraming salamat sa iyo, ate. Hindi kita kilala pero bahala ng Panginoon. Alam mo kaya hindi ako sumusuko, lumalaban ako.
Ako po, ang mother, father ko po nasa akin kahit po stroke si husband, napapakain ko po ang aking nanay at nadadala ko sila lagi ng pagkain.
Wala. Patay na nanay ko, patay na tatay ko.
Ako po, ayan po, kaya nga po hanggat buhay po,
Ako na lang mag-isa lumalaban sa mundo.
hanggat buhay yung magulang,
Inaasahan ko magbibigay sa akin ng lakas. Wala. Wala.
ay Pasensya na kayo, yan lang po maaabot ko ngayon.
Ako pa. At alam mo ate, maraming salamat po.
Kasi po, tay ha, pagdamutan nyo na po to.
Napakalaking bagay ate, alam mo. Maraming salamat.
Pagdamutan nyo na po ha, Tatay Joseph.
Opo. Salamat.
Bubuksan ko po ha, saglit lang po ha. Saglit lang tay.
Oh, sige po.
Buti nga tay, kayo, hindi pa kayo umiihi sa laway nyo. <laughs>
Ayoko nang halimbawa, yung sabihin na tumaas na talaga yung creatinine ko, i-dialysis ako.
May kidney, di ba? Oo, yun ho.
Ay, sana ihilingin ko na lang po sa Panginoon na kunin na lang.
Ano, wag mo na, tubig-tubig lang tay. Tubig-tubig. Ingat kayo tay ha, tay.